Hi guys, naara ko eh i-flix diring dapitaha sa gawas Watch me <laughs> Saba, si <see? coughs> O, ari ko sa ako ang itanong nga kapayas, gibalhinan na ako ang tanong guys, kay hapit na mi maularga sa Indonesia may nalang sila maulanan na o, para ma-dilig-diligan O, kinsay gusto manguha o sili, dari daghan dari dool mo O, niya maning naman yung akong kapayas nga Tanawa. Allah Mo ka daghag raba, unya. Nga unya no maning himat yun mani nga sigi man untag ulan Unsa may inyong ika guys <laughs> ha? Himat yun tud siya, guys oh daghan hundred so sayang ka ayo Kanu ay baning kapaya sa we Nanu no mang kang himat yun, mangka. Nga no, ka Nanu ka ka og ihi sa iro giihan ko gih, giihan sa iro sakay gibati ani ni mo nganong himat yon man ka kung pa sa kapayas diri a nga isa o healthy siya nagtaas lang pero way bunga walay problema ang kiri radyo katingalahan imposible ka ayo mamatay okay guys bye bye